Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Ngayong araw nga pala mga idol ay ipapakita ko sa inyo ang mga naging experience ko habang ako ay nag-iistilasyon dito sa aming lugar. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay ipapakita ko sa inyo ang naging kaganapan sa aking buhay ngayong araw. Maaga nga ako pumunta sa elementary ng Bakawan upang mag-repair nga dito sapagkat nawalan sila ng ilaw. At sa aking pagsasaliksik at paghahanap ay ito nga ang aking natagpuan. Nagkaroon nga dito ng short circuit mga idol at agad ko nga itong inayos. Pagkatapos nga nito ay hinanap ko pa rin ang dahilan kung bakit wala nga silang ilaw. Sa aking pag-iikot-ikot nga at paghahanap ay dito ko natagpuan ang malubhang dahilan kung bakit nga wala silang kuryente. Pagpunta ko nga sa poste mga idol ay ito nga ang aking natagpuan. Kaya nga pala wala silang kuryente ay dahil nga nasunog na ang kanilang kontador. At pagkatapos nga nito mga idol ay lumipat na nga ako sa buhay na tubig sapagkat meron ako dong iistilasyonan. Habang nagbabiyahe nga ako ay nadaanan ko dito ang aking tiyuhin na nakahuli ng napakalalaking mga isda. Ayos ay. Bayang. Laki na rin oh. Paldo si Uncle June. Ang laki.
Baluktot yung stainless eh, oh. Sa kalakasan ng pakoy.
Kala mo tumalab dyan yun. <laughs>
Ah, pa. Ang laki.
Ang laki ah.
Talagang sinigurado mo naman, hasang.
May limang, may limang kiluhin yan.
Hmm.
Bayang ay oh. Bayang nga rin anong call?
Oh. Yapaki.
Buhay na buhay pa ay oh.
Batakin mo.
Ha? Sige.
Mapangkagat pa eh.
Ati.
Ayos na yun. Yo. Lock.
Aba, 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 aba.
Pagdating ko pa niyan, mabalik pa sa tubig.
<laughs>
Putang ina ikaw, wala ka ng hasang.
Wala pa ng kawalan.
Ang laki ay. Oo.
<laughs>
Yun man din yung inakuha ni Kalbo. Yung inataan at nagatangad. Ganyan yung mga nasibad ay. Kalaki ng bayang ay.
Anong suya niyan? Bayang na yan.
Pugita. Meron pa na rin ay.
May pakoy pa.
Pagdating ko nga sa bahay ng aking iistilasyon ng mga idol ay pinakain muna nila ako ng pananghalian. Hindi na nga ako dito nagpadalawang tawag mga idol sapagkat napakasarap naman talaga ng kanilang ulam. Matapos nga ang pananghalian ay ipinesto ko na nga ang kanilang meter base para sa sunod nga ay magawan ko na ito ng plano. At electrical plan nga ang final requirements namin para makarequest ng kontador sa Ormeco. Bago nga ipasa ang plano mga idol ay kailangan nga ng picture ng bahay.
pati na rin metering pole kung ito ay malayo. At bukod pa nga dyan ay kailangan din ng picture ng may-ari at pati na rin ng electrician na gumawa. At pagkatapos nga dito ay lumipat na naman ako sa isang consumer natin na nagpapa-install nga sa akin. Dito nga sa Sitio Ricudo ay napatigil ako mga idol sapagkat napakahirap naman talaga ng daan dito. Ang ilan nga sa mga estudyante dito ay nagtitiis na lang maglakad dahil nga sa napakalubak na daan at tinitiis nga nila ang napakalayong lakarin para lang makapasok sa kanilang school. Ang ilan nga sa may mga tricycle dito ay hindi makadaan dahil nga sa sitwasyon ng kalsada dito. Nang makatapos na nga akong mag-install sa sunod na bahay na aking inistilasyonan ay inabot na nga ako ng gabi bago makauwi. Pagka-uwi ko nga sa bahay ay eto nga ang sitwasyon ng aking mga anak. Tamang panood na nga lang sila ng T V habang hinihintay ang aking pagdating. At bago nga pala ako umuwi ay ipinagbalot nga ako ng aking naging customer ng adobong manok. Dahil nga medyo late na rin ako sa pag-uwi ay ako na nga lang ang kakain nito. Bukod nga sa adobong manok ay meron pa nga ako ditong ibang ulam. Meron nga pala kami ditong pritong lagidlid at pati na rin sinabawan. At dahil nga sa pagod sa pagtatrabaho ay talaga namang nakaramdam agad ako ng pagkagutom. Kailangan ko ngang kumain ng marami at magpalakas. Kailangan ko ngang ihanda ang aking sarili para bukas sapagkat meron nga naman tayong panibagong gagawin. Bago nga pala matapos ang ating video mga idol ay shoutout nga pala sa ating mga solid na followers. Shoutout nga pala kay Tol Sunny S. Rodarbal at shoutout din kay Tol Richard Esguera. At syempre shoutout din kay Tol Punks Rivera Rods.
At
Shoutout din sa aming napakabait na judicial na si Tol Jordan Halimbawa. At eto nga po ang ating latest video mga idol. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!